Ako po ay na-diagnose na merong quadruple po yung bara sa ugat ng puso ko. Hindi po namin actually alam kung paano nga kami makakapagpa-opera ng ganun. Hinihingan po ako ng 300,000 sa PGH, 700,000 sa UST daw, 800,000 naman po ang hinihingi sa akin. Sumagot po yung isang doktor, "PhilHealth naman pala ang misis niya eh. Qualified yan. Ipasok na sa Z package yan. Ooperahan po kayo." Halos tumayo lang kami, nag-ayos kami ng papeles. Tapos naduktungan na yung buhay mo, di ba? Yung tinanggap ko pong serbisyo doon sa ospital, para ka rin pong nasa private eh. Hindi ako kinonsider na charity patient eh. Paid patient po kayo. PhilHealth po ang magbabayad niyan. To be honest, wala po akong binayaran. Yung aming hinahanda-handang konting pera ay magagamit sa post-operation. Nagpapasalamat po ako sa PhilHealth at siyempre sa gobyerno natin na meron palang ganitong mga proyekto ang PhilHealth na makakatulong talaga sa tao.